Eto na, nako, nako, nako. Kikilalanin na nga natin ang ating mga Cupids. Nako, ano kaya ang kanilang masasay? Pero kilalanin muna natin ang ating Cupid number 1 mula yan sa Mandaluyong. Aha, eto na, wag na nating patagalin. Please welcome Enzo. Hello, Enzo.
Hello po sa lahat. Ako nga po pala si Enzo Albis po, 32 years old, from Dasmariñas, Cavite po.
Dasmariñas, Cavite. Enzo, ano ba yung mga pinagkakaabalahan mo sa life?
Actually, for now po, ano po, nag-work po ako sa Grolier Company po.
Saan po?
Sa Grolier Company.
Grolier Company.
Yung ano po siya, mga interactive learning materials po, like yung pen na nagbabasa.
Ah, okay.
As a child learning expert solution po.
Alright, okay. So, ikaw ba ay may na-experience ng ano, heartbreaks, ganyan, sa past mo?
Actually po, ano, kaka-break lang po namin nung July 1 po.
<gasps> Kailan? Very fresh. July 1.
Neto lang po.
Very fresh.
Opo, sobra po.
Oo, anong dahilan ng di ba nang himasok pa ako talaga, no? <laughs> Ganun talaga kami dito sa MatchMade, aalamin namin yung mga detalyado na yan dapat lagi eh. Oo. So, okay lang bang malaman kung ano yung pinaka naging dahilan or
Bali po, nag-break po kami. Gawa po ng ano eh. Nag-cheat po siya eh.
nag-cheat?
Opo.
Parang hindi ka sure nung sinabi mo yung nag-cheat. <laughs> Siya ba talaga nag-cheat?
<laughs> Kasi,
<laughs> Charot lang. Ah, so nag-cheat siya sa'yo.
opo.
May iba, okay. Pero ikaw ba ngayon, single ka na ngayon, ano yung, meron ka bang preference? Ano bang hinahanap mo sa isang babae? Kumbaga, pang physically, anong hinahanap mo?
Actually po, ano po eh, sa ngayon po, ang ano ko po ngayon is number one po syempre yung kaya po akong tanggapin kung ano man po ako.
Ano ka ba?
Bisexual po. Opo.
Bisexual. Okay. Bisexual. Alam ba yan ng previous ano mo?
Actually po yung last ano ko po, yung eto lang po is ano po siya, bi din po siya eh.
Ah, parehas kayong bi. Wait, medyo nalito ako. So ano ba siya talaga? Lalaki, babae, yung previous mong nakarelasyon?
Lalaki din po.
Lalaki din. Okay. So ibig sabihin, you are also a bisexual kagaya ng ating heart hunter.
Opo. Yes po.
Okay. Alright. So, yun ang gusto mo, dapat tanggap ka. What else?
Yes po. <clears throat> Tanggap po kung ano po yung naging past ko. Tsaka po siyempre po yung kaya rin po akong ipaglaban sa ano niya, sa family niya po. Tapos
Kuya, parang naiiyak ka dyan ni Enzo. Okay lang yan. Kasi I understand, very fresh talaga to mga kapatid, no? July 1 lang sila nag-break, no? So, ikaw ba eh, hindi naipaglaban ng pamilya niya kaya kayo naghiwalay?
Actually po, doon po sa nangyari sa amin, kahit po alam ko po na hindi po ako yung gumawa ng kalokohan, ako po yung humingi sa kanya ng sorry. Tapos sabi ko sa kanya, kung pwede niya akong bigyan ng another chance.
Mhm, mhm.
Which is, sabi po ng mga kaibigan ko, kasi kinuwento ko po sa mga kaibigan ko eh. Ang sabi ng mga kaibigan ko, ba't ka hihingi ng sorry doon sa taong nanakit sa'yo na ikaw mismo hindi mo siya niloko. Siya ang nanloko sa'yo.
Mhm.
Ba't kailangan mo mag-sorry? At ba't ikaw yung hihingi ng another chance sa relationship nyo? Hindi ba dapat siya? Ngayon, kung ayaw niya na, ay di, hayaan mo na lang siya.
Pero siguro ganun talaga nagmamahal, no? Parang ilalaban mo hanggang sa dulo.
Actually po, 3 years and 3 months po dapat namin nung July 1, yun po yung paghiwalay po namin dalawa.
Mahaba ang naging relasyon ninyo.
Tapos mula po nung naging kami, magkasama na po kami sa isang bahay.
Mhm, mhm.
Kaya ko po baga ano, sobrang sakit po para sa akin na sa isang iglap po, meron siya nakilalang bago. Tapos yung mga pinagsamahan namin na sobrang tagal, yung mga pinagdaanan po namin, parang bigla niya na lang kinalimutan dahil dun sa bago niya ngayon.
Yung bago niya ba, kasi since bisexual din siya, ano ba yung bago niya?
Ganun din po.
Ganun din, okay.
Tapos po, nung ano po, nung nagsimula po siyang nung umuwi po ako ng Bicol, kasi po, from Bicol po ako eh.
Okay.
Umuwi po ako ng Bicol nung June 12.
Mhm.
Tapos po, nung ano na, nung time po nun, okay pa naman po kami. Tapos, parang pagka siya papasok sa trabaho niya, nagchat-chat po sa akin na ano, na papasok na ako. Tapos pagka lunch break, mag-update pa rin siya.
Oo.
Tapos nagtaka po ako nung June 18. Wala siyang update-update sa akin. Tapos nung ano na po, nung gabi na, siguro mga alas 9 na yun. Kasi ang out niya po, ano eh, nag-out siya ng 6:30 sa trabaho.
Mm, mm.
Tapos sabi ko, ba't ka ako alas 9 na, hindi pa rin siya nag-aano sa akin, nag-a-update.
Mm, mm.
So, ang inisip ko na lang, baka ako yung bus eh sobrang siksikan, hindi siya makapag-chat sa akin, sabi ko ganun.
Makapag-message, oo.
Tapos tumungtong na po ng alas 11, wala pa rin chat, wala pa rin ano.
So, yun pala, kaya hindi siya nagme-message.
Tapos ginawa ko po, pick ano ko siya, tinatawagan ko siya, inabot na po ako ng kakatawag ng alas 2 ng madaling araw.
Wala pa rin.
Pero ano siya, naka-online, hindi siya sumasagot. Nung June 18. Tapos nung ano po, nung June 19, umuwi na po ako sa ano, sa Dasma.
Mm.
Pag uwi ko po nun, kinabukasan po, parang napapansin ko na, sabi ko, ba't para akong ano, para akong nag-iba. Yung parang ang cold niya na kako ngayon, hindi na ako tulad nung dati na pagka sa umaga, pagka siya magbe-breakfast, ginigising niya ako tapos gusto niya magsabay kaming dalawa.
Mhm.
Tapos nung 19, hinayaan niya lang ako tapos kumain siya mag-isa.
Oo.
Tapos pagkakain niya, bigla na siyang biglang umalis.
Sa madaling salita, nanlamig, nag-iba ang pakikisama sa'yo, nag-iba dahil meron na ngang iba.
Opo. May bago na po. Tapos po nung ano na, mga June ano na po, June 30 po ng gabi.
Mhm.
Na, kasi ano na, mula po nung umuwi ako ng Dasma, <clears throat> alauna na po ng madaling araw, gising pa rin siya. Parang napapansin ko, lagi siya may kausap pero pabulong-bulong lang doon sa cellphone.
Yun na yun.
Di, ang ginawa ko po, nilapitan ko siya, sabi ko, sino akong kausap mo? Ang sabi niya, wala. Ano lang ako, nag-ML lang ako. Sabi niya ganun. So sabi ko, patingin ako ng messenger mo. Tapos nung pick ano niya po yung messenger niya sa akin, may nakita akong nag-ano doon, parang lalaki na ano, nag-chat po. Sabi ko, sino ba ako yung ano, sino ba ako yung nag-chat sa'yo? Ang sabi niya, bali, ka-ML ko lang to. Sabi niya,
Mhm. Pero ang nakalagay na message ay?
actually yung message po, ano, hindi ko po nabasa, gawa na parang bigla niya pong, pero po, ang sabi ko sa kanya, alam mo kako yung nakita kong yun, hindi mo ako yung ka-ML ka kasi kako yung naramdaman ko ako ngayon, ilang beses ko na kako ito naramdaman sa mga past ko na ganyan kako na hindi ako nagkamali, sabi ko sa kanya gano'n.
Pero siyempre may pagdududa na agad. Na niloko ka rin.
Tapos ang sabi niya, wag mo akong itulad sa iyo, sabi niya gano'n, kasi ikaw maano ka, sabi niya gano'n.
Mhm, mhm.
Tapos
Alam mo, Enzo, hindi madali rin yung naging sitwasyon mo, no, sa past relationship mo at napaka-fresh pa nito. Pero ang tanong, handa ka na ba makakilala ng, alam mo na, bagong magbibigay sa'yo ng inspirasyon And I guess you're okay with this kasi nandito ka ngayon sa MatchMade, no?
Yes po.
And of course, ang ano namin talaga, ang wish sa, oh well, ang gusto namin eh makapag-move on ka na rin, no? Dahil hindi nga naging maganda at niloko ka pa, 'di ba? So, let's hope, tingnan natin, 'di ba, kung makakahanap ka ng ka-match dito sa MatchMade.
Opo.
Thank you for sharing your story, ha, Enzo.
Thank you po.
Maraming salamat.